Hello mga Ka-Genz Mom, sa bagong araw, bagong video. So sa pangatlong pag-upload sa Bulacan Part three. Pero bago ang lahat, ipapakita ko muna sa inyo ang Sapang Palay Adventist Church na marami ng pinagbago.
Ba't nilahat mo? Ay, kala ko. Hindi, hindi, hindi. Ito lang. Oasis. Ito yung mga activities nila sa
Mas gumanda ang aming church dito sa Bulacan. At this time, meron kaming occasional Bible school para sa mga toddler to grade school. Dito sa part na to na may basketball court ay madalas kaming magkaroon ng event for youth or A Y program. Kung sa school ay may Christmas party, dito sa church namin tinatawag yan na social night. After nun, bago nga kami umuwi ng kapatid ko ay naisipan naming dumaan at ito ay ito yung inalala ko naman kung saan ako ay graduate ng fourth year high school kasama yung aking kababatang kapatid na lalaki. At after sa school dun sa Citrus National High School ay nag-decide din kaming dumaan sa isa rin naming tinirahan habang dito nga kami nag-aaral. Ito yung mga time na parehas pang buhay sila lolo't lola noon. At sa murang edad talagang namulat na kami sa pagbabanat ng buto para lang din syempre magkaroon ng sariling pera pang baon-baon. At sa pagpapatuloy ng aming paglalakad, fast forward ay ito nga ay nakarating na kami sa family side ng aking mama. Di ba napaka-supportive ng brother ko? <laughs> For the vlogger daw sa daan ng peg. Charot. So yun nga, kung napansin nyo yung hagdan, paakyat, pati yung tulay kanina. Marami kaming memorable, memorable uh, experience. Aking kapatid kanina, yun nga yung um, tumutulong sa pagbibideo din sa akin. Ang pag-akyat panaog namin dito, lalo na yung hindi pa ganito kasementado at tuwing umuulan nga is mas madulas. Mula doon sa tulay lagpas ay may dating balon kami pinag-iigiban doon hanggang paakyat. At talagang minsan maiiyak na lang kami sa napakabigat at pag nadudulas kami dahil sa napakaputik. May mga ilang kapitbahay kami rito na hindi na namin nare-recognize dahil siguro ang karamihan dito ay lumipat na nga rin at yun nga, um, hindi na rin namin matandaan yung bayat lupa na pinagpwestuhan ng family house ng mama ko. But alam mo yun, pag nakakabalik ka pala kung saan ka nanggaling at kung saan ka to pinagmulan mo rin dati o isa sa mga tinirahan mo ay nakaka-fulfill din kung ano pagkatao meron ka ngayon, 'di ba? Napaka, alam mo, M M K O, maala, maalala mo kaya? Anyway, sa pagpapatuloy ng pag-explore na to ay <laughs> ang feeling, ayun nga, um, sa hindi po ulit nakakaalam, nung mga grade two o grade three kasi ay dito rin kami nag-aral ng grade school araw na yon. At ito nga yung paakyat na ito is lagi din kaming um, napapadpad dito, may mga pinupuntahan, lalo na nung araw na si Lolo't Lola ang nag-aalaga sa amin. Tumutulong na kaming maghanap ng mga pangkabuhayan, pagkakakitaan. Fast forward, ito na nga yung uh, Barangay Citrus sa, sa San Jose del Monte, Bulacan. So, marami pa kaming mga kwentong alaala mga ka-Genz Moms na pwedeng kwento o ibahagi sa inyo. Pero kasi baka umabot tayo hanggang next year na ng pagbablog. Dito sa Bulacan na wala nang katapusan. Charot! <laughs> Alam niyo yun mga ka-Genz Moms, ganun pala yung pakiramdam. Nakaka-fulfill at masaya sa pakiramdam na binabalik-balikan mo yung mga dati mo na lang uh, naranasan, no, na yung iba pagtatawanan mo na lang na sinasabi mong, ano nga ba ginawa yun? Dito na natatapos ang pagiging chikadora ko sa Bulacan. So maraming salamat mga ka-Genz Moms. Bye!